Sa Jollibee.
Jollibee. Sigurado kang sa Jollibee, ha?
Halina kayo sa Jollibee.
Bago pa man tayo makakapanood ng ating paboritong programa sa telebisyon, ay kailangan tayo mag-antay at manood ng ilang mga patalastas. At ilan sa napakaraming commercial sa T V ay mayroong natatangi sa kanila na isang linya lang at tumatak ng dekada sa isipan ng damdamin ng mga Pilipino. Sa Jollibee, sigurado ko bang sa Jollibee? Sabay sipat ng tatay sa date ng kanyang anak, yung tipong eyes like a hawk while flipping his newspaper. Ito yung iconic Jollibee commercial noong nineteen nineties. Ang theater actor na si Pocholo Montes ay napaka-memorable sa kanyang role as the protective dad in the Jollibee commercial na tinatawag na Ligaw. Ang veteranong karakter actor at artista na si Pocholo Montes na nagsimula sa kanyang karera sa pag-arte sa teatro maraming taon na nakakalipas. Taong nineteen eighty-nine na magsimulang gumawa ng pelikula si Pocholo tulad ng Hot Summer, Babangon Ako't Dudurugin Kita at Ora Pro Nobis. Nagsimula si Pocholo Montes nagampanan ang mga karakter sa pelikula noong nineteen eighty-nine, Hot Summer, at ang kanyang huling tampok na pelikula ay Ang Layang Bilanggo na nagtamo ng Best Picture Award ng Cinema One Originals twenty ten ni Michael Angelo Dagñalan. Si Montes din ay nagkaroon ng mga maraming tungkulin na ama at iba't ibang mga taga-suporta na papel sa maraming teleserye ng A B S C B N at G M A seven sa mga nakaraang taon. One fine actor in his Jollibee T V commercial with this line, sa Jollibee, sigurado ka bang sa Jollibee, ay napaka-memorable sa mga Pilipino. Nakagawa rin siya ng mga proyekto sa telebisyon tulad ng Marimar at D C seven at mga commercials, kabilang narito ang isang fast food chain. Pumanaw na ang veteranong aktor na si Pocholo Montes dahil sa sakit na chronic obstructive pulmonary disease o C O P D. Itong Huwebes, July fifteen, twenty fifteen, sinabing ilang linggo rin na confine sa ospital si Pocholo dahil sa naturang sakit at ibang komplikasyon tulad ng infection at pneumonia. Base sa Facebook post ng anak ni Pocholo na si Franz Joseph Montes, binawian ng buhay ang kanyang ama nitong Miyerkules, July fifteen. Saad ni Franz sa post. Isinagawa ang cremation ceremony para kay Pocholo ngayong Huwebes, July sixteen, habang ang interment ay nakatakda sa July twenty-three, twenty fifteen. Ang pelikulang Ang Layang Bilanggo ang kanyang naging huling pelikula noong twenty ten. I-click lamang subscribe at notification bell button sa baba para lagi kang updated sa mga videos ko. Salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi.